I am horrified by the idea that we have compromised in through a secret agreement the territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines.
Nasindak o nabigla si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa umano'y gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China. Ang nasabing kasunduan ay may kinalaman umano sa B R P Sierra Madre na nakaistasyon sa Ayungin Shoal na bahagi ng pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea. Sa ambush interview kanina, sinabi ni P B B M na ikinagulat niya ang nasabing secret agreement. Wala rin umanong record ang kasalukuyang administrasyon tungkol dito.
It, it turns out uh, we don't know, it is a secret agreement. We don't know anything about it. There is no documentation, there is no record, there is no... We were not briefed when I came into office. Walang, walang nagsabi sa amin na merong ganong usapan.
Questionable para sa Pangulo ang nasabing kasunduan kung saan kinakailangan pa umanong humingi ng permiso ng Pilipinas para gumalaw sa loob ng ating teritoryo.
Hindi pa namin alam kung ano ba talaga yung agreement na yan. But kung ay ang sinasabi sa agreement na yan na kailangan tayong magpermiso sa ibang bansa para gumalaw sa ating sariling teritoryo, ay mahirap siguro uh, mahirap siguro sundan yung kla- ganyang klaseng agreement.
Ayon kay P B B M, nakikipag-ugnayan na sila sa mga dating opisyal ng nakaraang administrasyon upang malaman ang tungkol sa nasabing secret agreement.
We are talking to his uh, his former officials, maybe not the president himself, but all his former officials. Tinatanong namin, ano ba yan? Ipaliwanag niyo naman sa amin para alam namin yung ginagawa namin. And uh, we still haven't gotten a straight answer.
Sa ngayon ay hinihintay pa ng Pangulo ang pagbabalik sa Pilipinas ni Chinese Ambassador Huang Xilian upang ipaliwanag ang nasabing kasunduan.